Hindi natutuwa sa mga nangyayari sa bansa natin. <laughs>
Ayun, kung titingnan yung investigasyon kahapon na tayo ho'y magko-compare ng mga malulupit na ebidensyang nabungkal, ano ho ang direksyon ng ating investigasyon dyan sa Kamara compared po dito sa investigasyon ng nakaraang grupo naman dahil napatalsik na nga ho sa Senate itong dating majority?
Alam niyo, ang matingkad na highlight dyan sa whether it's from the Senate or the Infracom in House, eh yung mga nadadawit na mga politiko, mapa-congressman man o mga senador. Pero despite all the glaring na pieces of evidence na talagang matindi ang collusion, sindikato level nga eh, ng mga politiko, ng mga opisyal ng gobyerno. Tapos umaamin na on record itong mga contractor, itong mga former DPWH officials, eh bakit wala pa nakukulong hanggang ngayon? Kaya nga ho ang feel namin, ako particular, eh yung mga tao, eh parang wala nang amor sa mga hearing at mga investigasyon. Kasi umaamin na on the record pero anong ginagawa? Ba't wala nakukulong? Halimbawa, si Curlee Discaya, umamin na siya, SOP, at nagsisinungaling. Kaya nga nagpa-move in cite in contempt ako kay si Curlee Discaya eh. Kasi after the hearing, uuwi yan, makakatulog, maganda sitwasyon niya, di siya makukulong. So the problem is, with all the pieces of evidence pointing towards glaring corruption, collusion between officials and politicians, bakit walang nakukulong pa? Bakit hindi pinapagalaw yung entire